Julian mid pala role natin ngayon kaya naman sumurrender na kayo.
Ang angas mo ah.
Gaya na lang nitong Kagura, kala mo makakalusot ka idol, patay ka sa panis.
Makikita mo kung sino kinalaban mo, putang ina mo!
Eto naman si Gago, habol ng habol ang bulbul kaya nadapuan ka tuloy ng tae.
Kadiri.
An enemy has been slain.
Syempre di naman mawawala ang pagdalaw natin sa top.
Diyan ka na lang.
Hinabol nila kami kaya naman papakitaan natin yan ng pang-MPL na galawan.
Ay, imposible yun ah.
Bumugusto tong core nila kaya naman eto ang ginawa ko.
Shut down.
Tamba.
Okay na sana ang mga da moves ko kaso pagkabuhay ko ay bumalik ulit ako sa top at eto nga nangyari.
Slain. You have slain an enemy.
Buenas ka.
Slain. An enemy has been slain.
Andele.
Slain.
Nagtago pa yung gatot dito, kala niya di ko siya nakita kanina.
Shut down. An enemy has been slain.
Gwapang ka rin.
Maangas tong Layla kaya naman etong sayo.
Team destroyed.
Yabang-yabang nito.
Bumalik naman ako sa mid lane at eto naman ang bumungad sa akin.
Karma!
Gigil ako sa Layla kaya naman eto ginawa ko sa kanya.
Doon ka nagkamali.
Has been slain.
On the way na ako sa Lord dahil kinukuha na ng kalaban kaso wala akong kasama kaya eto naman na pala ko.
Enemy double kill.
Sakto eh. Oh.
Kill.
Ubos ang mga kasama ko kaya naman todo def kami nitong butiki.
Shut down.
Hihirit pa.
Our base is under
Dahil ako na lang mag-isa ay di ko na kinaya kaya ang ending talo si Hambog.
Our turret has been destroyed. Defeat.